Sandro Araneta Marcos.
Magandang umaga sa inyo lahat. At hindi ko akalain pagpunta ko rito, ganito karami yung Santa Claus na sasalubong sa akin. Naisip kong gawin, naisip namin na dahil kung maalala ninyo, yung ilan sa inyo, ba, magsiupo tayo. Mahaba, mahaba, mahaba itong kwento to dahil 1999 pa magsisimula ito. Naalala ko nung yung iba sa inyo nakarating nung araw ng patay doon sa libingan ng mga bayani. At sabi ko nga, eh, kagaya ng nasabi ko nung ako'y nagsalita, eh, sabi ko nga, namimiss ko na itong firm. At hindi ko talaga makalimutan, mula pa nung simula, bago pa nung 1999, wala pa yung firm, hindi pa natin nabubuo itong grupo. Pero nandyan na kayo eh, nakapula na. At kahit saan ako pumunta, kahit saang lupalop ng Pilipinas, basta't may isang grupo sa isang tabi, lagi nandyan yung firm. Kaya nasanay na ako na makita kayo. Ito si Mr. Lachica, eh, talagang napakasigasig masyado. At siya rin, eh, kahit na nung there was a time na may karamdaman siya, nandyan pa rin, kahit anong gawin mo, at siya'y sisipot. Kaya kami nagpapasalamat sa iyo para sa lahat ng organization ninyo, sa lahat ng inyong ginawa, at sa pagpatuloy ninyong suporta. Alam ninyo, para sa akin, sa larangan ng politika, sa palagay ko, may tinatawag lahat ng mga politiko. Lahat kami, lagi nang naghahanap kami, kailangan meron kaming balwarte. Kailangan meron kaming tinatawag na core group. At sa palagay ko, etong firm, eto na yung core group na binuo natin. Na hindi natin masasabi na binuo lamang para sa pagpatakbo bilang Pangulo. Kung hindi, ito ay kahit ano kung ano naging pangyayari sa kasaysayan ng buhay ng mga Marcos, ay nandyan po kayo. Kaya tayo yung suporta ninyo sa pamilya ko, sa hindi nyo pagkakalimot. Nagsimula sa aking ina, ang ating minamahal na First Lady Imelda, Sinasama ko rito eh. Sinasama ko kanya kanina rito. Sabi niya, sige, sabi niya, kayo na munang bahala. At na bumabati siya at nagpapasalamat din siya. Bumabati siya, Merry Christmas tsaka Happy New Year sa inyong lahat. At muli ay nagpapasalamat nga na hindi kayo nakakakalimot at kayo ay laging nandyan sa aming likod. Alam, baka hindi po ninyo alam, kahit hindi namin nasasabi at kahit hindi namin madalas na mapuntahan kayo at kayo mismo ay mapag-usapan, ramdam na ramdam po namin ang nasa likod namin. Kaya't lumalakas po ang loob namin para ipaglaban ang Pilipino, ipaglaban ang Pilipinas dahil sa inyo. Kayo ang nakakapag-inspire sa aming lahat. Nagsimula tayo bilang grupo para tumulong sa kampanya. Tapos napunta sa tree planting, napunta sa mga lahat ng mga environmental na trabaho at tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Hanggang ngayon, eh, hindi lamang kampanya ang ating ipinaglalaban, hindi lamang kampanya ng isang kandidato, kung hindi, dahil kayo, tinulungan niyo kong maluklok dito sa napakataas na opisina ng buong Pilipinas. Dahil sa inspirasyon ninyo ay napunta po tayo rito. Kaya naman, ang ating mga katungkulan ay hindi na lang makapagpanalo ng isang kandidato. Hindi lamang makapagpakita ng suporta sa isang partido. Kung hindi ngayon ay kagaya ng aking sinabi, yung inspirasyon ninyo na ipagpatuloy natin ang paglaban para sa pagganda ng buhay ng bawat Pilipino, para sa pagpaganda ng Pilipinas. At dahan-dahan po, ay tayo ay nagagawa po natin yan. Ngunit marami pa rin tayong gagawin. Kaya sana huwag kayong magsawa na nandyan, na maramdaman namin, na makikita, nagsasabi sa amin kung ano yung tama namin ginagawa. At pati na, kung hindi tama, eh magsabi din kayo. Dahil para kailangan namin malaman yan. Kaya't kami, dahil siguro naman sa tagal na pinagsamahan natin, eh, maaari na tayo magsalita ng hindi masyadong formal. At sayang naman, kagaya ng sabi ko, kung 1999 ang formal na pagbuo ng firm, 25 years na po tayo. Kaya ano bang tawag dyan? Anong tawag dyan sa anniversary na 25? Anong tawag yung anniversary na 25 years? Ha? O, may silver anniversary na tayo. Pwede na tayo magsabi na 25 years na tayo nagsama.
Anyway, ulit, ito ay kaunting pasasalamat lang at pag-aalala lang. At kahit na hindi tayo nagkikita ng gaano kadalas kagaya noon, noong panahon ng pagkampanya, noong panahon ng eleksyon, noong panahon ng protesta, noong panahon, lahat ng pinagdaanan natin. Kahit ngayon, eh, siyempre, nandun ako at umiikot ng buong Pilipinas at hindi tayo masyadong nagkikita. Alalahanin, lagi, lagi po namin kayo inaalala. Lagi po kayo nasa isip namin at hindi lamang sa isip namin kundi sa puso namin. Kaya't muli, maraming maraming salamat sa inyong pagdating at mas mahalaga, maraming maraming salamat sa inyong hindi pagkakakalimot at hindi inyong pagsasawa ng pagmamahal at pagsusuporta sa pamilyang Marcos para sa kagandahan, para pagpaganda ng buong Pilipinas. Maraming, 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 maraming salamat sa inyo lahat. Kaya ganun po lang, eh, mukhang marami pang premyo dito na ipapamigay at kung ano-ano pang mga pampamasko na ibibigay dito. Kaya siguro, eh, yan yung inaantay ninyo. Kaya tumuloy na tayo dyan. Ngunit muli, maraming maraming salamat. Merry Christmas, Happy New Year po sa inyo lahat.
Salamat po ako dahil isa po akong napili pong nabigyan po ng pamaskong handog po ng mahal po nating Pangulo po. Kaya nagpapasalamat po ako sa kanya. Kaya sa sobrang dami po namin, isa po akong napili doon. Kaya malaki, ito po ang wish ko. Ito po yung itong taon na po malaking papasalamat po at blessing po sa amin.
Good morning po, Pangulo. Maraming maraming salamat sa aming mga natatanggap na mga regalo sa araw na ito. Sana po maging malawak pa ang pagsamahan ng aming organisasyon. Dahil po sa talagang tinatangkilik po namin si Bongbong.
May mga hiling po ba kayo kay Pangulo?
Ha?
May mga kahilingan po ba kayo kay Pangulo?
Kung sa kahilingan, eh, siyempre, yung kahirapan ng ating mamamayan, thank you po. Yun po, sana ang aming inaano na mabigyan ng kaunting hanap buhay yung aming mga membro na nangangailangan din ng tulong. Kasi tulad dito, yung aking kasama, siya po ay nagtitinda ng isda. Naglalako siya ng isda. Talagang nilalako niya. Ano, tapos ang isa may panaderya. May, ano, sa ano naman po, sa kaunting hanap buhay, nadaraos naman nila ang kanilang pamumuhay. Yun po, oh, yan. Yun ang aking tema na hinihiling.